So ayun, shout out sa ating mga ka-idol dyan, sa ating 10,000 or 10K na mahigit na taga-subaybay dito sa Facebook. At syempre, sa YouTube channel natin, meron tayong 5.65 million na taga-subaybay din sa ating Facebook page and of course, sa ating TikTok account, sa ating mga ka-idol na simula pa noon hanggang sa ngayon ay patuloy na sumusuporta at talagang walang sawang nandyan para suportahan tayo kahit walang kwenta yung ating mga ginagawa, mga alam niyo yon, yung mga YouTube natin, yung sa YouTube content, nandyan pa rin kayo mga ka-idol na walang sawang sumusuporta. Napakasulit nyo. Lalo na dun sa ating mga Team Jubes na simula pa nung 2019, since nag-launch or nilaunch natin yung ating YouTube channel, nandyan na kayo. At hanggang ngayon ay patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel. Kaya shout out sa ating mga ka-idol dyan, hindi lang po dito sa lalawigan ng Romblon, maging sa buong bansang Pilipinas na patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel, sa aking mga ginagawa. Siyempre, kung ano-ano pang mga ginagawa natin online. Maraming salamat. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Kaya shout out po sa ating 10 million followers dito sa ating Facebook account na Jubes Palugmiyap Masangkay Fabon, and of course sa ating Facebook page na Jubes Masangkay Fabon in Action on Public Service. Mahigit 3 million yung ating followers dyan. Siyempre, sa ating YouTube channel naman, meron tayong mahigit 5.65 million na subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy at walang sawang pagsuporta. Ganon din sa ating mga followers and viewers sa Instagram, sa Threads, sa Twitter, sa Telegram, and of course, sa TikTok account natin. So maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta since day one. So yun, pasensya na at wala tayong maayos or alam mo yun, specific na content sa ating YouTube channel. Pero gayon pa man, ito, cute ko pa rin. Cute ko talaga. Shit. <laughs> So yun, shout out sa ating mga ka-idol dyan. Dito sa Romblon, sa 17 na munisipyo ng Romblon, shout out. So yun, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta.
So yun, thank you and maramong salamat. Abo gid nga salamat sa mga taga Romblon at sa buong Pilipinas. Thank you.